Sa gitna ng isang tahimik na kalsada sa Amerika, may isang babae na hindi alam kung saan siya patutungo at bawat hakbang niya, parang mas lalo lang siyang naliligaw. Hanggang sa may makita siyang kakaibang sulat sa wikang Thai. "Huwag kang babalik." Mula roon, nagsimula ang mga bagay na hindi niya maipaliwanag, pare-parehong tanawin na paulit-ulit bumabalik, mga matang nakamasid sa dilim at isang kahon na tila may sariling buhay. Gusto mo bang malaman kung ano ang laman ng kahon? Pakinggan mo ang buong kwento hanggang dulo at kung gusto mo pa ng mga nakakakilabot at misteryosong kwento gaya nito, mag-subscribe ka na at mag-iwan ng komento sa ibaba. Sa kalsadang walang hanggan, may isang babae na naglalakad mag-isa sa gitna ng malamig na gabi, hawak-hawak ang isang lumang bag na tila mas mabigat pa sa kanyang katawan. Sa bawat hakbang niya, ramdam ang bigat ng hangin, parang may nakatingin sa kanya mula sa dilim. Ang mga ilaw ng lungsod sa Amerika ay kumikislap sa malayo, ngunit dito sa kalsadang ito, walang dumadaang sasakyan, walang tao, tanging huni ng hangin at yabag ng kanyang tsinelas ang maririnig. Sa isip niya, bumabalik ang huling alaala bago siya umalis ng Thailand, ang amoy ng kape sa maliit na tindahan ng kanyang ina, ang tunog ng mga kampanilya sa templo, at ang huling yakap ng kapatid na umiyak. Bakit nga ba siya narito? Bakit sa lugar na ito? At bakit tila paulit-ulit ang kalsadang tinatahak niya, kahit lumakad na siya ng halos isang oras? Napatigil siya nang mapansin na ang isang gasolinahan na nadaanan niya kanina ay muling nasa unahan niya. Parehong signage. Parehong lalaking nakaupo sa labas, naninigarilyo, at parehong ngiti na parang may alam na sikreto. Kinabahan siya, ngunit nagpatuloy. Sa gilid ng kalsada, may lumang bahay na tila inabandona. May mga papel na lumilipad sa hangin, isa roon ay dumikit sa kanyang paa. Nakasulat dito sa wikang Thai: "Huwag kang babalik." Tumigil ang kanyang paghinga sa ilang segundo. Sino ang nagsulat nito? Paano ito napunta rito, sa gitna ng Amerika? Humakbang siya paabante, ngunit mula sa dilim, may boses na marahang bumulong sa wikang hindi niya maintindihan. Parang tinatawag ang kanyang pangalan. "Anong sabi mo?" Mahina niyang tanong, ngunit walang sagot. Sa halip, narinig niya ang pagkaluskos ng mga tuyong dahon sa likuran niya. Dahan-dahan siyang lumingon. Walang tao. Tanging isang poste na ilaw na mahina ang sindi, at sa ilalim nito, anino ng isang babae na nakatayo. Pero wala ang mismong babae. Mabilis ang tibok ng puso niya, ramdam niya ang pawis sa kanyang palad kahit malamig ang hangin. Humakbang siya paatras, ngunit bawat hakbang niya, mas lumalapit ang anino. Naalala niya ang kwento ng kanyang lola sa Thailand tungkol sa Mainak, isang kaluluwa ng babaeng hindi makatawid dahil may iniwang pangako. Ngunit kaano? Paano makarating dito sa Amerika ang kwento ng kanyang pagkabata? Bumalik ang tingin niya sa papel na hawak niya kanina. Wala na ito sa kanyang kamay. Ngunit naroon ito ngayon, nakadikit sa poste at may bago nang sulat. "Hindi ka makakaalis." Isang malamig na hangin ang dumampi sa kanyang batok, at may kamay na dahan-dahang humawak sa kanyang balikat. Napasinghap siya at mabilis na lumingon. Walang tao.
Pero ang hangin, parang may dalang bulong na pamilyar, boses ng kanyang ina, mahina ngunit malinaw, kumatawag sa kanyang pangalan. "Umuwi ka na." Paulit-ulit. Mas lumalakas. Mas mabilis. Parang pinupunit ang hangin, may dumaan sa likod niya. Nakakita siya ng liwanag sa dulo ng kalsada, isang liwanag na parang mula sa isang bahay. Nagmamadali siyang tumakbo, ngunit sa bawat hakbang, hindi lumalapit ang liwanag, mas lalo lang itong lumalayo. Huminto siya, hingal na hingal, at doon niya napansin, ang gasolinahan ay nasa harap na naman niya. Parehong lalaking nakaupo, parehong ngiti, ngunit ngayon wala nang sigarilyo sa kamay nito. Sa halip, hawak-hawak nito ang lumang bag na bitbit niya kanina. "Hinahanap mo ba ito?" Mahina ngunit mabigat ang boses ng lalaki. Naramdaman niya ang unti-unting paglalamig ng kanyang mga paa. At nang tumingin siya pababa, napansin niyang wala na ang anino niya sa lupa. Nabuhusan siya ng malamig na kaba. Wala ang anino niya. Parang biglang nawala ang koneksyon niya sa mundong alam niya. "Bakit wala?" Mahina niyang bulong pero hindi niya tinuloy. Ang lalaki, nakatitig lang, nakangiti pa rin, ngunit ang mga mata nito ay hindi kumukurap. "Matagal na kitang hinihintay," aniya. Kasabay noon, bumukas ang pinto ng gasolinahan. Mula sa loob, lumabas ang isang babaeng nakasuot ng tradisyonal na Thai dress, basang-basa na parang galing sa ulan, kahit tuyo ang paligid. Nakatitig ito sa kanya, hindi kumikilos, ngunit unti-unting lumalapit. Sa bawat hakbang nito, may naririnig siyang tunog ng kampana ng templo, mahina pero malinaw sa gitna ng katahimikan ng kalsada. "Hindi ka makakaalis hangga't hindi mo naaalala," bulong ng babae, halos isang hininga lang ang layo sa kanyang tenga. Napasulyap siya sa bag na hawak ng lalaki. Nakabukas na ito, at sa loob, nakita niya ang isang lumang litrato niya bilang bata. Nakatayo sa harap ng parehong gasolinahan na ito. At sa likod niya sa litrato, nandoon din ang babae sa Thai dress, nakangiti. Parang biglang lumiit ang mundo niya. Hindi niya matandaan kung kailan kinuha ang larawang iyon. Pero malinaw, mas malinaw pa sa kahit anong alaala, na siya nga ang batang iyon. Bakit narito siya sa parehong lugar? At bakit hindi niya maalala? Itinapat ng lalaki ang litrato sa kanya at habang nakatitig siya, unti-unting gumalaw ang imahe sa larawan. Ang batang siya ay nagsimulang kumaway. Pero hindi ito masayang kaway. Para bang nagmamakaawa na iligtas siya. Nang ibalik niya ang tingin sa babae sa Thai dress, nakatayo na ito sa tabi niya. At ang malamig nitong kamay ay dahan-dahang humawak sa kanya. Bigla siyang nakarinig ng mga yabag mula sa malayo. Mabilis, mabigat, papalapit. Hindi niya makita kung sino. Ngunit ramdam niya na kung sino man iyon, hindi iyon para tumulong. Lumakas ang tibok ng puso niya, parang kumakalabog sa loob ng kanyang tenga. Ang babae sa Thai dress ay hindi tumitingin sa kanya ngayon. Nakatitig ito sa direksyon ng paparating na yabag, at unti-unting humihigpit ang kapit sa kanyang kamay. Mas mahigpit hanggang sa halos mawalan siya ng pakiramdam sa mga daliri. Mula sa dilim, isang lalaking matangkad ang lumitaw. Nakasuot ng mahabang coat na basang-basa. At sa ilalim ng kanyang sombrero, ang mga mata nito ay nagliliwanag sa dilim, kulay ginto na parang apoy.
Itinuro siya ng lalaki sa coat, hindi nagsalita. Pero naramdaman niya ang isang bigat sa kanyang dibdib. Para bang hinihila palabas ang kanyang hininga. Sinubukan niyang kumawala sa pagkakahawak ng babae. Ngunit sa bawat pagpupumiglas niya, mas lalo siyang parang hinihila pabalik. Pabalik sa litrato. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niyang unti-unting nabubura ang paligid. Ang kalsada, ang post, ang gasolinahan. Lahat ay nagiging puting liwanag. At bago tuluyang maglaho, narinig niya ang parehong boses ng kanyang ina. Ngunit ngayon mas malinaw. "Anak, huwag kang magising." Parang nanigas ang kanyang buong katawan sa narinig. "Huwag magising," bulong niya sa sarili, halos hindi makapaniwala. Ang puting liwanag sa paligid ay nagsimulang kumilos. Umiikot na parang alon. At mula rito, may mga hugis na unti-unting lumilitaw. Mga pamilyar na mukha mula sa kanyang nakaraan. Mga kamag-anak sa Thailand. Mga kapitbahay na matagal nang patay. Lahat nakatingin sa kanya. Lahat walang emosyon sa kanilang mga mata. Ang babae sa Thai dress ay ngayon ay nakaluhod sa harap niya. Nakayuko, parang may sinasambit na dasal sa wikang hindi niya maintindihan. Bawat salitang lumalabas sa bibig nito ay parang kumakalampag sa kanyang bungo. Ang lalaking may gintong mata ay lumapit. Itinapat ang kanyang mukha sa kanya. At sa isang iglap, nakita niya ang sarili niya sa mga mata nito. Hindi bilang siya ngayon, kundi bilang batang babae na nasa litrato. Nakatali ang kamay, nakaupo sa sahig ng isang lumang bahay. Bumalik sa isipan niya ang isang alaala na pilit niyang kinalimutan. Isang gabi na malakas na ulan sa Thailand. Isang bahay sa gilid ng rails ng tren. At isang matandang lalaking paulit-ulit na sinasabi, "Kapag tumawid ka, hindi ka na makakabalik." At bago pa niya maintindihan, ang gintong mata ng lalaki ay biglang nagdilim. At naramdaman niya ang malamig na bakal na kumakapit sa kanyang pulsuhan. Napakagat siya sa labi, sinusubukang huwag umiyak. Pero ang bigat ng malamig na bakal sa kanyang pulsuhan ay parang humihigop ng lahat ng lakas niya. Pagtingin niya, iyon ay isang lumang posas. Kalawangin, mabigat at nakakabit sa isang kadena na hindi niya makita kung saan nagtatapos. Ang lalaking may gintong mata ay ngumiti ng mabagal. Parang may natupad na plano na matagal nang hinihintay. Sa gilid ng kanyang paningin, ang babae sa Thai dress ay tumigil sa pagdarasal. At dahan-dahang tumingin sa kanya. Pero ngayon, may luha na sa mga mata nito. "Hindi ko gusto pero kailangan." Mahina nitong sabi at unti-unti itong umurong pabalik. Nawawala ang anyo sa gitna ng puting liwanag. Naramdaman niya ang isang malakas na paghila mula sa kadena. Pinipilit siyang lumakad papunta sa direksyon ng lalaking may gintong mata. Sa bawat hakbang, ang paligid ay nagbabago. Mula sa puting liwanag, Naging makipot na eskinita sa isang lumang bayan sa Thailand. Amoy insenso, amoy ulan. At naririnig niya ang tunog ng kampana ng tren na papalapit. Tumitibok ang puso niya kasabay ng pag-ugong ng tren. Mas malakas, mas mabilis, para bang bawat pintig ay huling segundo na lang. Sa makipot na eskinita, makikita ang lumang mga pader na may lamat. Mga basang watawat ng templo na pumapalo sa hangin. At sa dulo, isang lumang bahay na gawa sa kahoy, nakabukas ang pinto. Mula sa loob, may kumikislap na ilaw ng kandila. At sa sahig, nakalatag ang mga lumang litrato. Lahat ay siya. Iba't ibang edad, iba't ibang lugar. Pero sa bawat larawan, nasa background pa rin ang babae sa Thai dress. Minsan malayo, minsan halos katabi. Matagal mo nang tinatahak ang daang ito, sabi ng lalaking may gintong mata, habang hinahaplos ang kalawangin na kadena. Ngunit ngayong naalala mo na, wala nang atrasan. Sa malayo, papalapit ang tren. Ang ilaw nito ay dumudungaw sa eskinita. Para bang handa ng sagasaan ang lahat ng nasa landas. Hinila siya ng lalaki papasok sa lumang bahay. At pag-apak niya sa loob, biglang nawala ang ingay ng tren. Pinalitan ng matinis na tunog ng kampana ng templo. At sa gitna ng silid, may nakatayong batang babae, nakatalikod. Nakasuot ng parehong damit na suot niya sa litrato. Dahan-dahan lumingon ang batang babae. Ang mukha nito ay siya rin, parehong mata, parehong pilat sa kilay, pero ang ekspresyon walang buhay. Parang estatuang humihinga. Matagal na kitang hinahanap. Mahina ngunit malinaw ang boses ng bata. Hindi ka dapat nakatakas noon. Lumapit ito ng isang hakbang. At sa bawat hakbang, nararamdaman niya ang lamig na parang nagyeyelo ang kanyang dugo. Sa gilid, napansin niya ang mga litrato sa sahig. Unti-unting nagbabago habang nakatingin siya. Ang mga ngiti sa mga larawan ay nagiging lungkot. Ang mga kulay ay nagiging itim at puti. Hanggang lahat ay puro larawan na ng kanya mismong mukha. Nakapikit, parang natutulog. Ang lalaking may gintong mata ay tumayo sa likod ng bata. Parang bantay, parang tagapagutos. Sa kamay nito, nakahawak siya sa parehong lumang bag na bitbit niya noong simula. Ngunit ngayon, bukas na ang laman. Sa loob ay hindi na litrato, kundi isang maliit na salamin. At doon, nakita niya ang sarili niya. Nakapiring, may kadena sa leeg. Nakaupo sa gitna ng isang madilim na kalsada. Ang parehong kalsada kung saan siya nagsimula. Napaatras siya, pero sumabit ang paa niya sa isang lumang banig. At bumagsak siya sa malamig na sahig. Hindi nawala ang tingin niya sa salamin. Doon, nakikita niyang kumikilos ang bersyon niya na may piring. Parang may tinutukoy o sinusubukang magsalita. Ngunit walang tunog na lumalabas. Lumuhod ang batang babae sa harap niya. Inabot ang salamin. At inilapit iyon sa kanyang mukha. Hindi mo pa rin naintindihan. Mahina nitong bulong. Sa mismong salamin, ang bersyon niya may piring ay biglang nagbukas ng bibig. At ngayon malinaw na niya naririnig.
Balik ka na bago sila makarating." Napalingon siya sa paligid. Hindi na ito lumang bahay. Ito'y muli na namang naging walang katapusang kalsada. Ang poste ng ilaw ay kumikislap. At mula sa magkabilang dulo, may dalawang aninong papalapit. Mabagal, ngunit sabay. Humigpit ang kapit niya sa salamin. Pero napansin niyang unti-unti itong nagkakabitak. Parang yelo na bumibigay sa bigat. Habang lumalapit ang dalawang anino mula sa magkabilang dulo ng kalsada, mas lumalakas ang ugong sa kanyang tenga. Tila tunog na kampana na pilit pumapasok sa kanyang ulo. Ang batang babae, ang batang siya, ay nakatayo ng gayon sa gitna ng kalsada. Hinarang ang daraanan ng mga anino. Hindi niya makita ang mukha nito. Pero ang boses nito'y malinaw. Hindi pa oras. Tumigil ang mga anino. Ngunit hindi sila umatras. Sa halip, nagsalita ang isa. Boses na mababa at parang sabay-sabay na maraming tao ang nagsasalita. "Babalik ka rin. Wala kang mapupuntahan." Naramdaman niya ang isang malamig na hangin mula sa likuran. At paglingon niya, nandoon na ulit ang lalaking may gintong mata. Nakangiti, hawak ang lumang bag. Pero ngayon, may laman itong kumikilos mula sa loob. Para bang may buhay. Dahan-dahan niyang nakita kung paano gumagalaw ang bag. Parang may kumakadyot mula sa loob. At bawat galaw ay may kasamang mahinang tunog. Parang tibok ng puso. "Buksan mo," sabi ng lalaking may gintong mata. Mahina ngunit utos ang bawat kantig. Umiling siya, umatras ng isang hakbang. Pero napansin niyang nasa gitna na siya ngayon ng kalsada. At ang dalawang anino ay muling gumagalaw papalapit. Mas mabilis, mas malapit. Itinapon ng lalaki ang bag sa harap niya. Pagbagsak nito sa sahig, bumukas ang zipper ng kusa. Sa loob, may isang maliit na kahon na kahoy. Itim na itim, may nakaukit na mga simbolong Thai na hindi niya mabasa. Ngunit bago pa niya magawang hawakan, biglang gumalaw ang kahon. At mula sa loob, may kamay na payat, kulay abo, na lumabas. Mahigpit na kumapit sa gilid. At dahan-dahang umangat. Unti-unting lumabas mula sa kahon ang kamay. Sinundan ng isang braso na puno ng malalalim na hiwa. At sa bawat pag-angat nito, ramdam niya ang lamig na parang pumapasok sa buto. Ang batang babae, ang batang siya, ay ngayon ay nakatayo sa gilid. Nakatingin lang, walang ginagawa. Parang tinatanggap ang anumang lalabas mula roon. Mula sa kahon, sumungaw ang isang mukha. Mukhang tao, pero ang balat ay kasing putla ng abo. At ang mga mata nito ay puro puti, alang itim. May nakangiting punit sa labi nito. Hindi ngiti ng kasiyahan, kundi ng isang taong matagal nang gutom. "Matagal kitang hinanap," bulong nito, boses na parang mula sa ilalim ng tubig. Sa gilid ng kanyang paningin, ang dalawang anino ay halos nakarating na sa kanya. At ang lalaking may gintong mata ay nakatingin lang. Parang hinihintay ang isang bagay na tiyak na mangyayari. Isang malakas na hampas ng hangin ang dumaan sa kalsada. At ang mga poste ng ilaw ay sabay-sabay na namatay. Naglaho ang liwanag. At tanging puting mga mata ng nilalang mula sa kahon ang nanatiling kumikislap sa dilim. Naramdaman niya ang malamig na hininga nito sa kanyang mukha, kasabay ng bulong na hindi niya maintindihan. Wikang pamilyar ngunit tila napakatanda. Mas matanda pa sa alinmang kwento ng kanyang lola. Sa likuran, gumalaw ang dalawang anino. At ngayong mas malapit na, napansin niyang ang hugis nila ay hindi tao. Mahahaba ang liig, payat ang katawan. At sa halip na mukha, ay parang may maskarang gawa sa kahoy na may ngiting nakaukit. Tumigil ang nilalang mula sa kahon. Itinapat ang kanyang mukha sa kanya. At sa isang iglap, nakita niya ang sarili niya sa puting mata nito. Pero hindi siya nakatayo roon. Nakahandusay siya sa gitna ng kalsada, basang-basa sa ulan. At sa kanyang dibdib, nakapatong ang parehong kahon ng gayon ay mahigpit na nakasara. Napaurong ang hininga niya. Parang pinipiga ang baga niya sa bigat ng nakikita. Hindi niya maalala kung paano siya napunta roon. Pero malinaw, masyado itong totoo para maging ilusyon. Ang nilalang mula sa kahon ay muling bumulong. Ngunit ngayon malinaw na. Kapag isinara ka, wala nang pagbabalik. Sa gilid, nakita niyang gumalaw ang batang babae. Dahan-dahan itong lumapit sa kanya. Bitbit ang isang lumang susi na kulay ginto. Nanginginig ang kamay nito habang iniabot iyon. Parang ayaw niya talagang ibigay. "Kung kukunin mo ito," sabi ng bata, "magbubukas ka, pero may kapalit." Sa likuran ng lahat, ang lalaking may gintong mata ay nakaluhod ng gayon. Hinahaplos ang kahon na para bang alaga. "Matagal na akong naghihintay para dito," bulong niya, sabay lingon sa kanya, na may ngiting nag-udyok na huwag tanggihan. Mula sa malayo, narinig niya ang tunog ng tren. Mas mabilis, mas malapit. Para bang dadaan mismo sa kalsadang kinatatayuan niya. Lalong lumakas ang ugong ng tren, hanggang sa maramdaman niya ang panginginig ng lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Ang hangin ay pumapalo sa kanyang mukha. Dala ang amoy ng kalawang at usok ng bakal. Hawak pa rin ng batang babae ang gintong susi. Pero ngayon ay nakatitig ito sa kanya na parang humihingi ng sagot. Sa kabilang banda, ang lalaking may gintong mata ay dahan-dahang ibinubukas ang kahon, kahit wala pa sa kanyang kamay ang susi. At sa bawat maliit na pag-angat ng takip, mas lumalakas ang malamig na hangin na lumalabas mula roon. Biglang sumigaw ang isa sa dalawang anino. Boses na parang pumutok sa loob ng kanyang ulo. "Pumili ka na, bago dumating ang tren." Ngunit sa mismong sandaling iyon, nakita niya sa gilid ng kanyang paningin ang sarili niya, ang bersyon niyang may piring, nakasandal sa poste ng kalsada, at dahan-dahan itong umiling. Parang sinasabi na huwag. Ang ugong ng tren ay halos sumapol sa pandinig niya. Tila wala nang ibang tunog sa mundo kundi iyon. Hawak ng batang babae ang susi, nanginginig, pero mas mariin na nitong tinutulak papunta sa kanyang kamay. "Kapag kinuha mo ito, matatapos na ang daang ito," mahina nitong sabi. Pero hindi ibig sabihin na ligtas ka. Ang lalaking may gintong mata ay nakatingin lamang. Nakatigil sa pagitan ng isang ngiti at isang banta. Parang alam niyang anumang pipiliin niya, ay hahantong sa parehong lugar. Mula sa malayo, nakita niya ang ilaw ng tren. Isang napakaliwanag na puti na sumisira sa dilim, papalapit ng papalapit. Hanggang ramdam na niya ang init nito sa kanyang balat. Sa tabi niya, ang nilalang mula sa kahon ay muling umahon. Ngayon ay mas malinaw ang mukha nito. At doon niya napansin. Magkapareho sila ng anyo. Parang salamin na nagpapakita ng isang anyo na hindi niya pa nakikita. Isang bersyon niya na walang anino, walang kulay. Isang bagay na hindi na tao. Hinila siya ng hangin mula sa paparating na tren. Ang kadena sa kanyang pulsuhan ay nagkakalansing. At sa loob ng isang iglap, naramdaman niyang parehong kamay. Ang malamig na kamay ng bata na may susi. At ang nagyeyelong kamay ng nilalang mula sa kahon ay sabay na humawak sa kanya. Parang nahati sa dalawa ang kanyang katawan. Sa kaliwa, mahigpit ang kapit ng batang babae na may gintong susi. Pilit siyang hinihila palayo sa kahon. Ang mga mata nito puno ng pakiusap at takot. Sa kanan, ang malamig na kamay ng nilalang mula sa kahon ay humihila sa kanya papalapit. Ang puting mga mata nito nakatitig ng diretso sa kaluluwa niya. Tila sinasabi na doon siya talaga nababagay. Ang lalaking may gintong mata ay humakbang paabante. Ngayon ay nasa pagitan nila. At marahan niyang binulong. Kapag pinili mo siya, sabay tingin sa nilalang. Wala nang pagbalik. Kapag pinili mo siya, sabay tingin sa bata. Mawawala ka pa rin, pero mas matagal ang paghihintay. Sa di kalayuan, ang tren ay halos nasa ibabaw na nila. Ang ilaw nito ay nagiging puro puting pader. Ang ugong ay parang lindol na pumuputol sa hangin. Naramdaman niya ang bigat ng dalawang kamay sa kanya. Parehong humihila. Parehong may kapangyarihang hindi niya kayang labanan. Isang malakas na ihip ng hangin ang sumabog mula sa direksyon ng tren. Pinapikit siya sa tindi ng lakas. At sa mismong sandaling iyon, biglang nawala ang ingay. Tanging tibok na lang ng puso niya ang naririnig niya. Mabagal, mabigat. Habang unti-unting bumubukas ang kanyang mga mata. At nang tuluyan niyang idilat ang kanyang mga mata, wala na ang tren, wala na ang kalsada, wala na ang bata, wala na ang nilalang. Nasa gitna siya ng isang maliit na parke sa Amerika. Mga dahon ng puno ay dahan-dahang nahuhulog. At ang araw ay papalubog na. Nagbibigay ng ginintuang liwanag sa paligid. Hawak pa rin niya ang lumang bag. Nakasara. Walang kahon sa loob. Walang susi. Ngunit sa ilalim ng kanyang palad, ramdam niya ang malamig na ukit ng mga simbolong dye sa tela ng bag. Kahit na wala naman iyon doon dati. Umupo siya sa isang lumang upuan. Pinikit ang mga mata, sinusubukang alalahanin ang lahat. Pero parang panaginip lang ang lahat ng nangyari. Malabo, paulit-ulit, at walang simula o katapusan. Hangin lang ang natira. Dala ang amoy ng insenso at ulan. At sa malayo, isang mahina at pamilyar na boses ang muling bumulong. Babalik ka kapag oras na.